Good morning. So first of all, uh, welcome to our Kubota Saka Day twenty twenty-three.
Sa ngalan po ng Department of Agriculture, ako po ay nasa Regional Crop Protection Center. So nakabase po sa Ilagan. So ibig sabihin po, ang trabaho po namin, kami po yung doktor ng mga sakit at mga peste po ng mga pananim. So yun po yung pwede naming itulong sa inyo.
Tulad ng sabi ko, uh, huwag tayong susuko sa pagsasaka. Uh, tanggapin natin ang mga pag-introduce nila ng mga makinarya sa agriculture para po tayo uh, matugunan natin ang pagkukulang ng pagkain sa ating bansa. Kaya, inuulit ko po, huwag po tayong susuko sa farming. Nandyan po ang Kubota na susuporta sa mga programa ng mga magsasaka.
Itong uh, handog po ng Kubota sa atin. Nandito tayo yung right machines. Right machines, uh, makikita natin lahat from land preparation, from maliit na bukid hanggang dun sa malaking bukid, nandito yung Kubota, right machines. And uh, nandito naman po ang uh, F D M, nandyan si Idol, Sir Francis, no? Siya ay nagtuturo ng uh, right machines, right technology, and right farming.
I hope you never get lost at sea. But if you do, I'll help to guide your way. I hope you never lose faith in me.
So uh, kami po na mga iba-ibang sangay ng gobyerno nasa ilalim ng Department of Agriculture ay bumabalangkas kung paano talaga namin maiparating yung tunay na tulong sa aming mga kasamahan at minamahal na magsasaka.
In the garden, I'm calling, just come and see me, darling.
We have to increase the productivity and production of rice. Yung sinasabi ni Sir Eugene, that is possible, ano? Na uh, rice gardening. And then increase natin, you, we have to use every inch of the ground para ma-improve and using mechanization like Kubota.
Now is our time. Together we can be the change. Now is our time.
Ang aking message ay para sa mga mag-aaral, yung mga kabataan na yun, naka-t-shirt ng berde. Meron akong gustong sabihin sa inyo. Tama ang desisyon nyo na mag-aral ng agricultural technology at ng agricultural engineering. Kailangan namin kayo sa bukid. Kayo ang link between the agricultural scientist at sa ating mga magsasaka.
Now is our time. Now is our time. Together we can be the change. Now is our time.
Malaki pa ho ang hamon sa atin lahat sa pamamagitan sa pag-improve ng ating agriculture. That is why this is the objective of itong aming activity sa Kubota Saka Day is to collaborate with other sectors. No? Mahalaga ho ay mag-usap-usap tayo. We are bringing to you the quality machines. Pero kung hindi ho natin ma-utilize ito, sayang. In my thirty years with the company, I really appreciate this kind of activity. So this is about time. We need to talk, we need to collaborate, we need your feedback, no? Because we need to improve our service, our machines.
Now is our time. Together we can be the change. Now is our time.